Dumadating ba yung time na kapag nagsasala ka, nagkakamali ka? Yun bang magsusujud ka na lang, naalala mo, wala ka pa palang ruko, pagyuko o takbir? Assalamualaikum. Sa mga nakaraang araw, naibahagi ko na po sa inyo kung ano ang gagawin natin kapag nagkamali sa sala. At isa na nga sa pagkakamali ng sala ang pag-iwan, pag-iwan natin sa parte ng sala, na ang mga pagkukulang sa sala na yon ay maaaring sa apat na bagay. Ito nga yung kondisyon, haligi, obligado, at sunna sa sala. Ang naibahagi ko sa inyo noon ay ang kondisyon sa sala. Natapos na natin yon. Sa mga hindi pa nakakapanood, ilalagay ko na lang po yung link po doon sa ibaba. Panoorin nyo na lang po kung hindi nyo pa napapanood yung kondisyon po sa sala. Ngayon naman, ang pag-uusapan po natin ay ang pagkakamali sa haligi ng sala. Opo, may haligi po ang ginagawa po nating sala. Ano-ano ang haligi na yon? Ang isa sa haligi ay ang tinatawag na takbiratul ihram. Yung unang takbir bago natin isagawa ang sala. Ito yung Allahu Akbar. Diba bago tayo magsala, magtatakbir tayo? Allahu Akbar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di ba yun? Bago ang pinakaunang-unang takbir. Yun po yung tinatawag na takbiratul ihram. Yan po ay isa sa mga haligi po ng sala. Ang pangalawang haligi po ng sala ay ang Suratul Al-Fatiha. Opo, ang Surah Al-Fatiha ay kabilang po sa haligi po ng sala. Ang pangatlong haligi ay ang pagruko o pagyuko. Ang pang-apat na haligi ay ang pagsujud. Ang panglimang haligi ay ang pinakahuling tashahud. Para maintindihan po natin, kunwari magsasala po tayo ng Salatul Maghrib. Ang unang pagkakamali ay ang takbiratul ihram. Nais ko po munang magpaalala, hindi po ako ustada, hindi rin po ako nakapasok sa madrasa. Isa lamang po akong balik Islam. Nakagaya mo hanggang ngayon ay nag-aaral at nagsasaliksik pa rin ako sa pananampalatayang Islam. Ang mga ibinabahagi ko ay mula lamang po o ayon lamang po sa pagkakaintindi ko, pagkakaunawa ko sa mga naririnig ko po na kapatid natin sa pananampalatayang Islam. Sa imam, sa ustad, sa ustada, at sa ulama o shaykh. Yan ang binabahagi ko lang po ay kung ano yung pagkakaintindi ko at pagkakaunawa ko sa mga ipinapaliwanag nila sa atin. At syempre, mula din po ito sa pagbabasa ko ng Quran at hadith. Kung ano yung pagkakaunawa ko at pagkakaintindi ko sa mga pagbabasa ko. At syempre mula rin po sa mga turo at pangaral po ng mga kapatid natin sa pananampalatayang Islam. Pinakamainam pa rin po sa atin na tayo po mismo ang mag-aral, magsaliksik, bumasa, at syempre ang kumausap po sa mga maaalam po sa pananampalatayang Islam o sa mga may sapat pong kaalaman sa pananampalatayang Islam. Balik po tayo sa unang pagkakamali sa haligi ng sala ay ang takbiratul ihram. Dahil sa nagmamadali tayo, may pupuntahan tayo, o marami tayong gagawin pagkatapos ng sala, dahil doon tumatakbo ang isip natin. Nawala sa isip natin ang takbiratul ihram. Ang ginawa natin, imbis na magtatakbir tayo, agad-agad ay nilagay natin yung mga kamay natin dito. Saka tayo nagsabi ng Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanirrahim, Maliki Yawmiddin. Hanggang sa nakapagruko na tayo, hanggang sa Sami Allahu liman hamida, hanggang sa nagsujud na tayo. Tapos naalala natin, wala pa pala tayong takbir. Ang mangyayari, babalik po tayo sa una. Isasagawa po natin ang takbiratul ihram. Yung ginawa po natin kanina na sala, dahil wala po tayong takbiratul ihram, nawalan na po ng saysay. Kumbaga, back to zero na po tayo. Sabi po ng ating mga ulama, kung ginawa natin na dire-diretso tayong nagsala, kahit alam naman ng puso natin na wala pa pala tayong takbiratul ihram, ang sala natin ay hindi naging katanggap-tanggap kasi naiwan natin yung haligi po ng sala. Pangalawang halimbawa, ang naiwang haligi ay ang Suratul Al-Fatiha. Kunwari, magsasala po tayo ulit ng Maghrib. Sa unang rakaa, maayos po natin na isagawa ang sala. Then, habang tumatayo tayo, may gumulo po sa isip natin. Imbes na babasahin natin ang Surah Al-Fatiha, dumiretso po tayo sa Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakullahu kufuwan ahad. Pagkatapos nun, tinuloy na po natin ang ating sala. Allahu Akbar. Nagruko na po tayo, nagsami Allahu liman hamida hanggang sa nakapagsujud na tayo. Hanggang sa tumayo ulit tayo para sa pangatlong rakaa. Then, nung nagruko tayo sa ikatlong rakaa, naalala natin, wala pala tayong Suratul Al-Fatiha sa pangalawang rakaa natin kanina. Sabi po ng ating mga ulama, obligado daw po na babalik po tayo ulit sa pangalawang rakaa para isagawa ang Surah Al-Fatiha.
Yung ginawa natin kanina na sala, wala na pong saysay yon at hindi na po yon counted. Ang mangyayari, babalik tayo ulit sa pangalawang rakaa ng Maghrib hanggang sa matapos po natin ang pangatlong rakaa. At sabi po ng ating mga ulama, bago po tayo magsalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, o pagkatapos po natin magsalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, tayo po ay magsasagawa po ng dalawang sujud o tinatawag po na asyahu. Ang pangatlo pong halimbawa ay ang ruko. Kunwari, magsasala po tayo ng Salatul Maghrib. Sa unang rakaa, maayos natin na isagawa ang sala. Sa pangalawang rakaa, marami pong gumugulo po sa isip natin kung saan-saan po ito pumupunta. Kaya nung binasa po natin ang Suratul Fatiha, ang Suratul An-Nas, dahil nga sa marami yung gumugulo sa isip natin, nawala sa isip natin ang ruku'u. Agad-agad na nagpatira pa tayo. Then, nung nakapangalawang sujud na tayo o pangalawang pagpapatira pa, nung pagtayo natin sa pangatlong rakaa, babasahin na po sana natin ang Surah Al-Fatiha. Naalala natin, wala pa pala tayong ruku. Kaya, imbis na babasahin po natin ang Surah Al-Fatiha, babalik po tayo sa pangalawang rakaa para sa pagruko. Yung ginawa po natin kanina na sala, wala na yung saysay. Hindi na po yun counted. Ang mangyayari, dahil bumalik nga po tayo sa pangalawang rakaa para sa pagruko, tatapusin po natin yun hanggang sa pangatlong rakaa. At pagkatapos po natin mag-tasyahu, ang sabi nga po ng ating mga ulama, bago po tayo magsalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, or pagkatapos po natin magsalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, gagawin po natin ang dalawang pagsujud o dalawang pagpapatirapa o tinatawag na asyahu. Ito po yung halimbawa pag uh, ang sujud po na haligi ng sala ang naiwan. Sa una pong rakaa, maayos po natin na isagawa ang dalawang sujud. Sa pangalawang sujud ng pangalawang rakaa, imbis na magsusujud po tayo ng dalawang beses, ang nangyari, isa lang po ang nagawa po nating sujud. At habang gumagawa po tayo ng tashahud, naalala natin kulang pala ng isang sujud ang nagawa po natin kanina. Kaya babalik po tayo ulit sa sujud para gawin po ang pangalawang Sujud. Saka po tayo magtatasyahu. At sa ikatlo pong rakaan ng Maghrib, bago po tayo magsalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, o kaya naman po pagkatapos po natin magsalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, tayo daw po ay gagawa po ng dalawang pagsujud o dalawang pagpapatirapa o tinatawag po itong asyahu. Kulang pa po ako ng isa po sa haligi po ng sala at yun nga po ang tasyahu. Sa susunod ko na lang po siyang i-vlog at isasabay ko na rin na ibabahagi ang pagkakamali sa obligado na sala. Kung ano po ang gagawin natin pag ang obligado naman ang naiwan. Full storage na po kasi ako kaya hanggang dito na lang po muna ako. Sana po ay nakatulong po ito.